Your concern is human rights. Mine is human life. Law and order means to destroy, not only fight, but destroy the Communist Party of the Philippines. Kaya ako mamatay, mahulog yung eroplano, I am very happy. Alam mo bakit? Sabi ko, without declaring martial law, I dismantled the oligarchy that controlled the economy.
Isang malakas na palakpak para sa mahal nating Pilipinas! Yan na ba yung pinakamalakas nating palakpak para sa ating bansa?
Ipakita natin ang pagmamahal sa ating bansa! Iwagayway ang ating watawat!
Ang mga Pilipino ay nagkakaisa sa hapong ito para manalangin sa ating makapangyarihang Ama, para sa ating Tatay Digong. Hindi niya tayo iniwan ng mga panahon na siya ang namuno sa Pilipinas. Tama ba? Lahat sinalo niya para sa ating lahat. At panahon na ngayon para tayo naman ay hindi iiwan ang ating Tatay Digong!
Bring him home! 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 At syempre, kapartner Admar, hindi lang tayo dito sa Liwasan dahil tayo po ay sinasabayan sa buong Pilipinas, sa Luzon, Visayas, at Mindanao! At syempre, kapartner Admar, hindi tayo iiwan ng ating mga kababayang O F Ws!
Kaya shout out sa lahat ng mga O F W na sinasabayan tayo sa ating Facebook Live, maging sa ating YouTube Live. Mabuhay ang ating mga O F Ws! Nakita natin mga kababayan sa Netherlands, hindi nila iniwan si Tatay Digong. Tama po ba? Ganyan kalakas ang suporta na tinatanggap ni Tatay Digong kahit saan man siya magpunta. Kaya hindi tayo mag-aalala, tama? Dahil may kasama si Tatay Digong!
Nagtataka ang international community dahil ang gobyerno natin ipinadala si Tatay Digong. Pero ang mga Pilipino lumabas, ipinakita ang pagmamahal sa ating dating Pangulo. Nagtataka sila kung bakit ipinadala sa banyagang bansa ang ating Pangulo na nagdulot ng magandang epekto sa bawat Pilipino.
At bago tayo magpatuloy, kapartner Admar, maaari na po tayong makaupo. Once again, lahat po tayo dito ay nandito sa liwasan dahil tayo ay naniniwala sa mga programa at nagawa ni Tatay Digong sa loob ng anim na taon. Tama po ba?
Ang bawat sa atin, isa sa atin, merong kanya-kanyang testimonya kung bakit niya gusto si Tatay Digong. Kasi kung totoo pang kriminal si Tatay Digong, hindi magkakaisa ang mga Pilipino ngayon, tama?
At nakikita ko, kapartner Admar, punong-puno ang liwasan. Kaya mag-ingat tayo dahil baka may mag-picture ng mga bakanting upuan. Siguraduhin natin, ipakita natin ang ating lakas at ang ating suporta kay Tatay Digong. Tatanungin natin kapartner Admar, kailan kayo naramdaman ninyo mas safe kayo sa Pilipinas? Kailan? Parang ang hina. Anong administrasyon? Duterte! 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 Pero mga kababayan, ano po ang ginawa nila sa tanging presidente na nagparamdam sa atin na tayo ay Pilipino? Ano po ang ginawa nila sa presidente na ipinaramdam sa atin na ligtas tayong maglakad sa kalsada kahit gabi, kahit madaling araw?
Anong ginawa nila sa presidente natin? Na sinugpo ang C P P, N P A, N D F. Sinugpo ang iligal na droga. Sinugpo ang kriminalidad. Sabi ni Vice President Sara Duterte, kidnapping ang ginawa nila kay Tatay Digong. Kaya nung panahon na si Tatay Digong ay tumayo para sa bawat isa sa atin, sino po ang tatayo ngayon para kay Tatay Digong? Sino ang tatayo para kay Tatay Digong?
Siya sa loob ng anim na taon, tumayo siya para sa bansang Pilipinas. Panahon naman natin ngayon na tumayo para kay Tatay Digong at para sa Pilipinas.
Kaya ang sigaw ng taong bayan, bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Lahat po tayo nasaktan sa ginawa nila kay Tatay Digong. Tama po ba? Sino ang hindi nakatulog dito? Lahat po tayo nag-abang. Ibinabalita nila na legal daw. With papeles daw yung paghuli nila kay Tatay Digong. Pero naniniwala ba tayo doon? Hindi. Dahil illegal, kidnapping ang ginawa nila, mga kababayan.
Balik tanaw tayo sa panahon na namuno si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpile natin ang lahat ng kanyang mga pahayag doon kung gaano niya ipinamalas ang kanyang pagmamahal sa bansa. Ituon niyo po ang inyong mga mata at atensyon dito po sa ating L E D wall, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, sa inyong mga cellphone, mga desktop, laptop, tablet, at panoorin natin, magbalik tanaw tayo nung panahon ni President Rodrigo Duterte.
Talagang galit ako. Sinisira ang bayan ko. Mahal ko ang bayan ko. Mahal ko kayo. Huwag kayong mag-alala. But we will never, never compromise our dignity as a Filipino. Your concern is human rights.
Mine is human life. Law and order means we have to destroy, not really fight, but destroy the Communist Party of the Philippines. Kaya ako mamatay, mahulog yung eroplano, I am very happy. Alam mo bakit? Sabi ko, without declaring martial law, I dismantled the oligarchy that controlled the economy of the Philippines.